Akala ko ba ay magulo at delikado ang Pilipinas? Bakit parang nasa ibang mundo tayo? Dahil sa madalas na negatibong balita tungkol sa trapiko at kaligtasan, para sa mag-asawang Pranses na mahilig maglakbay sa Asia, ang Pilipinas ay isang bansang hindi kailangang dayuhin. Paborito nila ang Thailand at Vietnam, at halos taon-taon silang bumibisita doon. Para sa kanila na kontento na sa kultura at pagkain ng Indochina, ang Pilipinas ay tila isang magulo at mapanganib na bersyon lamang ng mga kapitbahay nito. Naunahan sila ng takot dahil sa mga kwento ng ibang traveler at sa impresyon na ang Pilipinas ay puno lamang ng krimen at kahirapan. Inisip nila na ang tunay na ganda ng Asia ay nasa mainland lamang. Gayunpaman, dumating ang isang hindi inaasahang pagkakataon. Minsan, sa kanilang flight pabalik sa France mula sa Thailand, kinailangan nilang magkaroon ng mahabang layover sa Pilipinas. Sa diwa ng nandito na rin lang tayo, silipin na natin, mabigat ang loob silang tumapak sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, at lumabas patungo sa syudad. Sino ang mag-aakala na sa loob lamang ng 5 minuto pagdating nila sa sentro ng modernong Maynila, makakaranas ang mag-asawa ng isang bagay na wawasak sa kanilang dating paniniwala? Ang karanasang ito ang naging dahilan upang maging tagahanga sila ng Pilipinas. Ano nga ba ang nangyari? Halina't alamin natin ang kwento ng kanilang pagbabago at ang reaksyon ng mundo dito. Sina Amelie at Lucas ay isang mag-asawang Pranses na beterano na sa paglalakbay sa Asia. Lalo na si Amelie, mula pa noong 20 siya ay may malalim na interes sa mga bansa sa Asia, kung saan nahanap niya ang pakikipagsapalaran na hindi niya nararanasan sa Europa. Para sa kanya, ang Asia ay puno ng misteryo at enerhiya. Nauna siyang nahalina sa Thailand, Vietnam, at Cambodia. Ang mainit na klima, ang mga exotic na tanawin, at ang ngiti ng mga tao doon ay agad na binihag ang puso ni Amelie. Madalas niyang sabihin na sa Asia, walang katapusan ang mga tuklas. Noong si Amelie ay 29 anyos, may isang pangyayari sa Phuket, Thailand na tumatak sa kanya. Habang nag-enjoy siya sa beach, biglang bumuhos ang malakas na ulan, kaya sumilong siya sa isang kubo. Doon niya nakilala ang kapwa turista na si Knoy, isang Thai local na nagbabakasyon din. Nagkatinginan sila at natawa sa lakas ng ulan. Doon nagsimula ang kanilang kwentuhan. Dahil pareho silang marunong mag-Ingles, naging mabilis ang kanilang palagayan. Habang pinag-uusapan ang kanilang hilig sa Asia, nabanggit ni Noy ang tungkol sa Pilipinas. "Alam mo, maganda sana doon, pero sabi nila medyo magulo sa Maynila. Mas ligtas dito sa atin," sabi ni Noy.
Tumatak ito sa isip ni Amelie. Naisip niya, kung ang mga taga rito mismo ay nag-aalangan, baka nga hindi ligtas doon. Mula noon, iniwasan niya ang Pilipinas. Nang sumunod na taon, pinili ni Amelie na libutin ang Vietnam. Namangha siya sa ganda ng Halong Bay at sa sarap ng pho. Pakiramdam niya, nahanap na niya ang tunay na Asya. Sa kanyang isip, ang Pilipinas ay isang poor copy lang ng mga bansang ito, walang sariling identidad at delikado pa. Nang makasal si Amelie kay Lucas sa edad na 35, mas dumalas ang kanilang biyahe. Si Lucas ay medyo maingat at may pagdududa sa Asya noong una. "Hindi ba masyadong magulo doon?" tanong niya. Pero dahil sa pagpupumilit ni Amelie, sumama siya. Sa unang tapak ni Lucas sa Bangkok, nagulat siya sa init at anghang ng pagkain. "Paano niyo nakakain ito?" reklamo niya sa anghang ng tom yum habang hinahanap-hanap ang keso at alak ng France. Pero kinalaunan, natutunan din niyang mahalin ang gulo at ingay ng mga palengke sa Thailand. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang pagmamahal sa Asya, nanatili ang kanilang negatibong pananaw sa Pilipinas. May mga pagkakataong nagrereklamo si Lucas sa sobrang chaos sa ibang bansa sa Asya at sinasabing, "Gusto ko naman ng lugar na may kaunting ayos." Ang hindi nila alam, ang hinahanap nilang balanse ay nasa bansang pilit nilang iniiwasan. Ang malaking pagbabago ay dumating nang makakuha sila ng murang flight pauwi ng France, ngunit may kapalit, isang 15 oras na layover sa Maynila. "Sayang naman kung tatambay lang tayo sa airport," sabi ni Amelie. "Subukan nating lumabas, kahit sa malapit lang." Kahit nag-aalangan, lumabas sila ng airport at sumakay patungo sa Bonifacio Global City, BGC, na sinabi ng concierge na pinakamalapit at ligtas na lugar. Wala silang ideya na ang maliit na pasyal na ito ang magpapabago ng kanilang pananaw. Pagpasok pa lang nila sa GC mula sa airport, naramdaman na nila ang pagkakaiba. Ang malalawak na kalsada, ang nagtataasang modernong gusali, at ang mga street art sa bawat kanto ay nagbigay ng vibe na parang nasa isang first world country. "Parang set ng sci-fi movie, o di kaya ay nasa Singapore o New York tayo," bulong ni Amelie habang nakatingala sa mga skyscraper. "Akala ko ba puro slums ang Maynila?" sagot ni Lucas, na manghang-mangha sa linis ng paligid. Bagamat pagod sa biyahe, nabuhayan sila ng loob. Una silang nagulat sa pampublikong palikuran, comfort room o CR, sa loob ng isang high-end mall na pinasukan nila. Nang lumabas si Amelie sa CR, gulat na gulat siya. "Lucas, hindi ka maniniwala. Ang linis ng banyo. May bidet pa at automatic flush. Mas malinis pa kaysa sa mga public toilet sa Paris." Hindi makapaniwala si Lucas hanggang sa siya mismo ang sumubok. "Totoo nga. Ang bango at may naglilinis agad kada gamit. Libre ba talaga ito?" natatawang sabi ni Lucas. Sanay sila sa Europa na may bayad ang pag-ihi sa public toilets, o kaya naman ay marumi. Ang makita ang ganitong kalidad sa isang mall sa Pilipinas ay isang malaking shock.
Sunod nilang pinuntahan ang isang convenience store, gaya ng Pito 11 o Uncle John's. Nagtaka si Amelie, ano kaya ang itsura ng tindahan dito? Pagpasok nila, bumungad ang amoy ng fried chicken at hotdog. "Pati ba naman kanin at ulam meron dito?" gulat na tanong ni Lucas nang makita ang mga sisig meal at siopao na nakahilera. "Parang mini restaurant, hindi lang tindahan." Sa counter, binati sila ng staff, "Good morning po, ma'am, sir," nang may malaking ngiti. Nagulat si Amelie sa paggalang. "Bumili lang ako ng tubig, pero ang trato nila sa akin ay parang i." Ang kultura ng paggamit ng po at opo, at ang likas na pagkamagalang ng mga staff ay nagpahanga sa kanila. Nabago rin ang tingin ni Lucas sa Chaos ng Pilipinas nang makita nila ang sistema ng I-2 bus, point to point. Sakto sa oras ang dating ng bus, malamig ang aircon, at tahimik ang mga pasahero. "Akala ko ba magulo ang transportasyon?" ani Lucas. "Tignan mo, nakapila ng maayos ang mga tao. Walang nagsisiksikan." Namangha sila sa disiplina ng mga Pilipino sa pila. Sa loob ng bus, tahimik ang lahat, nagse-cellphone o natutulog. "Parang library sa tahimik," bulong ni Amelie. Sa France, maingay ang mga tao sa bus at tren. Dito, nirerespeto nila ang espasyo ng iba. Naramdaman nila ang delikadeza ng mga Pilipino, ang pag-iingat na hindi makaistorbo sa kapwa. Habang naglalakad sa High Street, napansin nila ang kalinisan. Walang kalat sa daan, maayos ang mga puno, at may mga disiplinadong pet owners na naglilinis ng dumi ng aso nila. "Wala akong makitang basura," sabi ni Amelie. "Mas malinis pa ito kaysa sa maraming syudad sa Europa." Nakita nila kung paano pahalagahan ng mga Pilipino ang kanilang kapaligiran sa lugar na yon. Ang sunod na highlight ay ang pagkain. Pumasok sila sa isang Filipino restaurant at, dahil hindi pamilyar, nagtanong sila sa waiter. "Yirujay niyo po ang sinigang," mungkahi ng waiter na tinuruan pa sila kung paano ito kainin kasama ng kanin. Nang humigop si Amelie ng sabaw, nanlaki ang kanyang mata sa asim at linamnam. "Wow! Ang sarap! First time kong makatikim ng ganitong lasa," sigaw niya. Si Lucas naman ay napahanga sa crispy pata at adobo. "Ang galing ng balanse ng lasa, maasim, maalat, malinamnam. Bakit hindi ito sikat sa mundo?" tanong ni Lucas. Hanga rin sila sa serbisyo, laging nire-refill ang tubig at laging nakangiti ang mga waiter na tinatawag silang ma'am at sir ng may sinseridad. Bago bumalik sa airport, dumaan sila sa souvenir shop. Binalot ng maayos ang kanilang binili. "Sa ganitong experience pa lang, sulit na ang layover natin," sabi ni Amelie. Ngunit, bago sila tuluyang umalis, may nangyaring aberya. Naiwan ni Lucas ang kanyang bag na may lamang mamahaling tablet at kamera sa isang bench sa parke habang nagpapahinga. Huli na nang maalala niya ito. "Naku!
"Ang mahal ng gamit na yon. Bago ko lang binili," natatarantang sabi ni Lucas. Bumalik sila sa parke, pero sa loob-loob nila, tanggap na nilang wala na ito. "Pilipinas ito, siguradong nakuha na yon," isip ni Amelie. Habang desperado silang naghahanap, isang Pilipinong security guard, o simpleng kuya, ang lumapit sa kanila. "Sir, kayo po ba ang naghahanap ng bag?" tanong nito sabay abot ng bag ni Lucas. Kinuha ni Lucas ang bag, nanginginig ang kamay. Binuksan niya ito, nandoon lahat. Ang tablet, ang kamera, ang wallet. Walang kulang. "Grabe, hindi ako makapaniwala," sabi ni Lucas, halos maiyak. "Akala ko wala na." Kumuha siya ng pera para gantimpalaan ang guard, pero umiling ito at ngumiti. "Naku sir, trabaho ko po yan. Ingat po kayo next time. Welcome to the Philippines," at tumalikod na ito. Naiwang tulala ang mag-asawa. Ang akala nilang bansang puno ng magnanakaw ay siya palang lugar kung saan nakaranas sila ng tapat na pagmamalasakit. "Ang bait niya. Parang anghel," bulong ni Lucas. Sa eroplano pabalik ng France, hindi tumigil ang kwentuhan nila tungkol sa Pilipinas. Habang pinagmamasdan ang ilaw ng Maynila mula sa bintana, naramdaman ni Lucas ang matinding pasasalamat. "Espesyal ang lugar na ito. Mali ang akala natin." Na, sagot ni Amelie. "Parang magic. Ang babait ng tao." Ang layover na dapat ay pampalipas oras lang ay naging dahilan para mahulog ang loob nila sa Pilipinas. Na-realize nila na ang mga kwentong narinig nila noon ay puro misconception. "Siguro masyado tayong nagpadala sa sabi-sabi," ani Amelie. "Sa maikling oras, naramdaman natin ang puso ng mga Pilipino." Pag-uwi sa France, naging bukambibig nila ang Pilipinas. "Puno ng sorpresa ang Pilipinas," kwento nila sa pamilya. "Iba ang kultura doon, napaka-hospitable at tapat ng mga tao." Naengganyo ang mga kaibigan nila. Nang sumunod na taon, bumalik sila. Hindi lang sa Maynila, kundi sa Palawan at Cebu. Namangha sila sa ganda ng El Nido at sa kasaysayan ng Cebu. Sa bawat pagbisita, mas lalo nilang minamahal ang bansa. Isang araw, habang tinitignan ni Amelie ang isang capiz shell decor sa kanilang sala sa France, sinabi niya, "Hindi lang magandang tanawin ang binigay ng Pilipinas sa atin." Tumango si Lucas. "Tinuruan tayo nito ng tunay na kahulugan ng pagmamalasakit at katapatan." Narito ang ilan sa mga reaksyon ng mga banyaga sa kwentong ito. "Nakapunta na rin ako sa Pilipinas at totoo yan. Iba ang warmth ng mga Pilipino. Kahit sa simpleng tindahan, tatawagin kang friend o ma'am sir. Ang pagkain sa Pilipinas ay underrated. Ang sinigang at lechon ay world class. At ang serbisyo, laging may ngiti. Gulat din ako sa mga malls sa Maynila. Sobrang linis at ang daming security, very safe. Ang layo sa iniisip ng iba." Ang kwento ng pagbalik ng bag. Only in the Philippines.
Maraming honest na tao dyan. Ang bayanihan spirit ay totoo. Mula sa pananaw ng mga dayuhan, ang Pilipinas ay isang hidden gem na puno ng puso. Ang katapatan, kalinisan sa mga modernong lugar, at ang di matatawarang hospitality ang dahilan kung bakit ang sinumang bumisita ay siguradong babalik. Sanay sila sa Europa na may bayad ang pag-ihi sa public toilets, o kaya naman ay marumi. Ang makita ang ganitong kalidad sa isang mall sa Pilipinas ay isang malaking shock. Sunod nilang pinuntahan ang isang convenience store, gaya ng Pito 11 o Uncle John's. Nagtaka si Amelie, ano kaya ang itsura ng tindahan dito? Pagpasok nila, bumungad ang amoy ng fried chicken at hotdog. "Pati ba naman kanin at ulam meron dito?" gulat na tanong ni Lucas nang makita ang mga sisig meal at siopao na nakahilera. "Parang mini restaurant, hindi lang tindahan." Sa counter, binati sila ng staff, "Good morning po, ma'am, sir," nang may malaking ngiti. Nagulat si Amelie sa paggalang. "Bumili lang ako ng tubig, pero ang trato nila sa akin ay parang i." Ang kultura ng paggamit ng po at opo, at ang likas na pagkamagalang ng mga staff ay nagpahanga sa kanila. Nabago rin ang tingin ni Lucas sa Chaos ng Pilipinas nang makita nila ang sistema ng I-2 bus, point to point. Sakto sa oras ang dating ng bus, malamig ang aircon, at tahimik ang mga pasahero. "Akala ko ba magulo ang transportasyon?" ani Lucas. "Tignan mo, nakapila ng maayos ang mga tao. Walang nagsisiksikan." Namangha sila sa disiplina ng mga Pilipino sa pila. Sa loob ng bus, tahimik ang lahat, nagse-cellphone o natutulog. "Parang library sa tahimik," bulong ni Amelie. Sa France, maingay ang mga tao sa bus at tren. Dito, nirerespeto nila ang espasyo ng iba. Naramdaman nila ang delikadeza ng mga Pilipino, ang pag-iingat na hindi makaistorbo sa kapwa. Habang naglalakad sa High Street, napansin nila ang kalinisan. Walang kalat sa daan, maayos ang mga puno, at may mga disiplinadong pet owners na naglilinis ng dumi ng aso nila. "Wala akong makitang basura," sabi ni Amelie. "Mas malinis pa ito kaysa sa maraming syudad sa Europa." Nakita nila kung paano pahalagahan ng mga Pilipino ang kanilang kapaligiran sa lugar na yon. Ang sunod na highlight ay ang pagkain. Pumasok sila sa isang Filipino restaurant at, dahil hindi pamilyar, nagtanong sila sa waiter. "Yirujay niyo po ang sinigang," mungkahi ng waiter na tinuruan pa sila kung paano ito kainin kasama ng kanin. Nang humigop si Amelie ng sabaw, nanlaki ang kanyang mata sa asim at linamnam. "Wow!
"Ang sarap! First time kong makatikim ng ganitong lasa," sigaw niya. Si Lucas naman ay napahanga sa crispy pata at adobo. "Ang galing ng balanse ng lasa, maasim, maalat, malinamnam. Bakit hindi ito sikat sa mundo?" tanong ni Lucas. Hanga rin sila sa serbisyo, laging nire-refill ang tubig at laging nakangiti ang mga waiter na tinatawag silang "ma'am" at "sir" ng may sinseridad. Bago bumalik sa airport, dumaan sila sa souvenir shop. Binalot ng maayos ang kanilang binili. "Sa ganitong experience pa lang, sulit na ang layover natin," sabi ni Amelie. Ngunit, bago sila tuluyang umalis, may nangyaring aberya. Naiwan ni Lucas ang kanyang bag na may lamang mamahaling tablet at kamera sa isang bench sa parke habang nagpapahinga. Huli na nang maalala niya ito. "Naku! Ang mahal ng gamit na yon. Bago ko lang binili," natatarantang sabi ni Lucas. Bumalik sila sa parke, pero sa loob-loob nila, tanggap na nilang wala na ito. "Pilipinas ito, siguradong nakuha na yon," isip ni Amelie. Habang desperado silang naghahanap, isang Pilipinong security guard, o simpleng kuya, ang lumapit sa kanila. "Sir, kayo po ba ang naghahanap ng bag?" tanong nito sabay abot ng bag ni Lucas. Kinuha ni Lucas ang bag, nanginginig ang kamay. Binuksan niya ito, nandoon lahat. Ang tablet, ang kamera, ang wallet. Walang kulang. "Grabe, hindi ako makapaniwala," sabi ni Lucas, halos maiyak. "Akala ko wala na." Kumuha siya ng pera para gantimpalaan ang guard, pero umiling ito at ngumiti. "Naku sir, trabaho ko po yan. Ingat po kayo next time. Welcome to the Philippines," at tumalikod na ito. Naiwang tulala ang mag-asawa. Ang akala nilang bansang puno ng magnanakaw ay siya palang lugar kung saan nakaranas sila ng tapat na pagmamalasakit. "Ang bait niya. Parang anghel," bulong ni Lucas. Sa eroplano pabalik ng France, hindi tumigil ang kwentuhan nila tungkol sa Pilipinas. Habang pinagmamasdan ang ilaw ng Maynila mula sa bintana, naramdaman ni Lucas ang matinding pasasalamat. "Espesyal ang lugar na ito. Mali ang akala natin." "Nga," sagot ni Amelie. "Parang magic. Ang babait ng tao." Ang layover na dapat ay pampalipas oras lang ay naging dahilan para mahulog ang loob nila sa Pilipinas. Na-realize nila na ang mga kwentong narinig nila noon ay puro misconception. "Siguro, masyado tayong nagpadala sa sabi-sabi," ani Amelie. "Sa maikling oras, naramdaman natin ang puso ng mga Pilipino." Pag-uwi sa France, naging bukambibig nila ang Pilipinas. "Puno ng sorpresa ang Pilipinas," kwento nila sa pamilya. "Iba ang kultura doon, napaka-hospitable at tapat ng mga tao." Naengganyo ang mga kaibigan nila. Nang sumunod na taon, bumalik sila. Hindi lang sa Maynila, kundi sa Palawan at Cebu. Namangha sila sa ganda ng El Nido at sa kasaysayan ng Cebu.
Sa bawat pagbisita, mas lalo nilang minamahal ang bansa. Isang araw, habang tinitignan ni Amelie ang isang capiz shell decor sa kanilang sala sa France, sinabi niya, "Hindi lang magandang tanawin ang binigay ng Pilipinas sa atin." Tumango si Lucas. "Tinuruan tayo nito ng tunay na kahulugan ng pagmamalasakit at katapatan." Narito ang ilan sa mga reaksyon ng mga banyaga sa kwentong ito. Nakapunta na rin ako sa Pilipinas at totoo yan. Iba ang warmth ng mga Pilipino. Kahit sa simpleng tindahan, tatawagin kang friend o ma'am sir. Ang pagkain sa Pilipinas ay underrated. Ang sinigang at lechon ay world class. At ang serbisyo, laging may ngiti. Gulat din ako sa mga malls sa Maynila. Sobrang linis at ang daming security, very safe. Ang layo sa iniisip ng iba. Ang kwento ng pagbalik ng bag. Only in the Philippines. Maraming honest na tao dyan. Ang bayanihan spirit ay totoo. Mula sa pananaw ng mga dayuhan, ang Pilipinas ay isang hidden gem na puno ng puso. Ang katapatan, kalinisan sa mga modernong lugar, at ang di matatawarang hospitality ang dahilan kung bakit ang sinumang bumisita ay siguradong babalik.